Pasok ka na lang sa loob.
<laughs> Huwag ka na lumabas ng base. <laughs>
Wala kaming ginagawa dito, pero pumasok kami kasi masipag kami. Ang magluluto na lang ng content namin, Amidi, tsaka si Jorge.
Lo, sino sabi?
Ako! Ako, director ngayon, pre.
Pwede mo na in-inform kami agad.
Oo. Oh, kailangan natin ng budget. Kay Alvin.
Eh wala namang iniwan.
Lo, paano kayo
Ano ba iniwan? Kahit magkano?
Ang iniwan, umalis nang walang iniwan.
magluluto niyan?
Magkano yan?
<laughs> Seryoso yung barya talaga?
Bahala kayo dyan. Oo.
Baka iba to pa sa amin yan ng mga tindera sa palengke.
Uy, pi- mahalaga ang piso, kailangan nilang panukli ngayon.
So, gagawin natin ngayon, pre. O, diba, isang daan.
Bahala ka na dyan.
one hundred peso challenge tayo ngayon, pre.
Ito naman, bili na lang tayo ng lutong ulam sa labas.
Oh.
Yun na yun.
Sira ulo ka pala eh.
Kayo.
Mamamalengke kayo.
Hmm.
Ah.
Sasama ako.
Tangina mo?
Tama ka? Wag
Oo.
Huwag ka
Oh.
na.
sumama.
Sasama ako. Siyempre, para siguradong isang daan lang talaga yung bibili niyo.
Pre, flat yung gulong.
Imbis na makakatipid kami.
Flat yung gulong ang...
Kami demon. Kami. Tabebe, tabebe ka masyado.
Ah, sige po. Thank you po.
Jowa ko, di ko, di ko ginaganito.
Kiss mo ako.
Di ba kapag ginanigang kita kita, game, game. Kuha ka na, kunin mo na. Kuha, kunin mo muna. Ate, meron kaya ano, yung Super Q na one port lang? Beyond. Magkano to? thirty na to? Mahal oh. Naka thirty agad ako pre. Mukhang di ako aabot sa one hundred na ito. Yung sa shrimp mo na, Nor, magkano? seven. thirty-seven na. Labok.
forty.
Po. Hindi, sampung piso lang pwede. sampung pisong labok. Yung pang palabok. Hindi, yung pang durog siya. Durog siya na ano. Meron ka? sampung piso lang. Pumapasok na ako, pre.
Tayo.
Napapasok na ako, pre. Baka pagkamala magnanakaw ako. Sampu to, pre. Sigurado to, sampu daw. Tawag dito, ano pa ba? Yung meron kayong ano, yung may sampu rin? Sige, yun na lang. Plus sampu, oh, fifty-seven na, Lods.
Seven na. O, ano pa kulang?
Oh. Oh, marami pa akong kulang. Mukhang di talaga ako aabot nito. De, pero bibili na lang ako giniling. Mangungutang na lang tayo kay Kuya Ray ng ano.
Di ba ginagawa sa mga bigas yung ginagawa?
Oo, gaganin mo, kakain ka, pre. Kada daan mo, pabalik-balik ka, kuha ka lang. Okay na po ito, ma'am.
Magsisinigang mix ba ako? Sige, isang...
Hindi, pre, teka lang, magbabayad muna ako, pre.
Ah, sige.
<laughs> Ano lang kasi yung budget natin eh.
Check ko nga, pre. Check lang ako.
Magkakasya lang isang daan. Giniling na lang to. Kasi mga kulang, siguro pwede naman sa atin kay Kuya Ray yun. Wala naman si Kuya Ray. Pap papaalam na lang tayo.
Yung Knorr cubes na chicken po, tapos sinigang mix na sampalok lang. Maliit lang, yung pinamalit.
Ito pang kulang.
Eto nga pre, twenty agad eh. Nga pala, ina, ina, may hinabol ako. Pa, sarado na kasi.
Yun lang.
Eto, magkano sa akin? twenty-two.
Plus forty-two na.
forty-two na rin.
Ako fifty-two nga eh.
Yan. Tara, manok. Manok, ikaw, giniling?
Gulay. Di ba magugulay ka pa?
Hindi, kailangan ko muna yung karne.
Ah, karne. Tara, tayo sa karne.
Oo.
Maginiling tayo.
Ayan, dito tayo sa Manukan. Ito ang ating tuke na si Ate Cecil. Ito ng maliit na hita. Magkano kaya?
Nako, pre! Abono ka talaga.
Dalawang pakpak na lang.
Ay, na forty-two. Magkano agad? eighty-four. forty-two ka kanina, pre. Naka eighty-four ka na.
Pag ginawang tatlo, te, yung dalawa na lang po.
sixty-four.
Tapos pahati, na, pahati sa dalawa.
<laughs>
Grabe, dalawang pakpak. <laughs> Okay na yan.
Wala na, wala na yung makakakain yung pre.
<laughs> Pre, anong gagawin natin dyan sa dalawang pakpak?
So kuya, okay lang ba? Bibili lang ako thirty pesos na giniling. Naka one hundred pesos challenge kasi kami eh. Pero pwede mong dagdag kung gusto mo.
Uy.
Basta mamaya natin pag-uusapan yan, ha? <laughs> Grabe, dadagdagan pa ni kuya yan. Ay, sorry, sorry.
Uy, ang daya mo.
O pre, tignan mo, dinadaya ko talaga na ito eh.
Magkano na yan, ah? Ano lang? Oh, thirty na.
thirty na lang yan.
Oh, thirty na lang daw, pre. Sabi ko sa iyo eh.
Wala, pre.
De, de, de.
Bulong-bulong lang yan, Lods.
Ganyan talaga pamamalengke.
Bulong-bulong lang yan.
Ganyan talaga pamamalengke.
thirty, no? Barya kasi, binigay sa amin, okay lang.
Okay.
Thank you, ya. Salamat.
Oh, ano pa kulang mo?
Ano na ako, gulay-gulay na lang.
Magkano na natira sa'yo?
dose, pre.
Oh, sa'yo. Sa'yo.
Ay, dose ba? Ay, eighteen ata. Tama, eighteen, par.
Ikaw, sa'yo, sixteen.
sixteen.
O, pagkasayin na natin yung ano kailangan natin dito. Mga ni-check. Ano, eighteen na lang sa akin.
eighteen.
Hmm.
Ngayon, dito kami sa gulayan. Dito kami laging bumibili.
Oo.
Kung mura sa iba, mas mura dito.
Hmm. Oh, mapapamura ka talaga dito.
Wala bang mura dyan, te?
<laughs> Isang mura.
Tangina mo daw.
<laughs> Sa akin, sang eh.
Gulay ko.
Ano ba yung pinakamurang sang? May limang piso ba? Oo, oh, limang piso yun. Oh, tingnan mo, nakatipid pa ako limang piso. Oh, tingnan mo, ang dami. Limang piso lang yan.
Lima lang to.
Hmm, tingnan mo.
Ako, luya, limang piso.
Jenny Beth Vegetable lang kayo bumili.
<laughs>
Jenny Beth. Grabe talaga.
Grabe talaga. Eto, sa akin, te. Limang piso. Bibili na lang din ako ng tsuwete rito. Dito na ako bibili ng tsuwete. May limang piso? Atan lang. Sige.
Doon ka na nga sa bahay.
Doon na lang ako sa bahay.
Lima lang ba?
Hmm, lima lang.
Para sa vlog.
Ay, ano, limang piso. Oh, grabe, oh. Gagamitin mo lang talaga yung tigas ng mukha mo, pre. Hindi.
Hindi, eto na.
Okay na daw, pre. Tapos lang kami. Lug.
Sa'yo, magkano natira sa'yo?
<laughs> Sakto to.
Size. Pero, kung may size naman, oh, gusto ko pa tayo bumili.
<laughs> Balik tayo na gusto mo. Sa isip ng manok.
Hindi, wag na.
Kuko. Bibigay sa'yo ng kuko ng manok.
Thank you, thank you po.
Sir, game na po, sir.
Ah, game na.
Oo.
What is up sa inyo, <laughs> mga ina?
Meron may kamukha kang singer, sir.
Sino, pre? Sino?
Ikaw si Unique. Uniqlo.
Aba, sabi ko dito, pre. Ay nga, namili kami. <laughs> Oh, ayun, namili kami kanina na sa palengke.
Tara. Saan? Saan?
Sa palengke ng bayan ng Malabon. Ayan.
Uy!
Ah, ah, eto nga pala mga napamili ko. Luya, binalatan ko na yan. Tapos yung dalawang pakpak. Knorr, sinigang mix. Magluluto ako ng ano, sinampalukan.
Dito ka tumingin.
Yan.
Sinampalukang.
Ng sinampalukang manok na sana gumana. Gamit ang Knorr sinigang mix.
Yo!
Knorr chicken cubes. Papainit lang tayo ng, anong tawag ba dito?
Kawali.
Pan.
Ano, ano mo nang gagawin mo, sir?
Eto kasi, pinahiwa ko na to sa dalawa. Pwede na yan, tayo-tayo lang na makakain eh. Maghihiwa ako ng luya. Ganito kasi ginagawa namin. Sinigang sana to.
Oo.
Kaso, si Ate Cecil, siya yung gusto ko makita.
Oh, shoutout mo.
<laughs> Hello Ate Cecil, yung so suki namin na nagmamanok. Sana masarap ang ulam niyo palagi. At happy birthday ngayon at saka next year.
Ray.
May lagnat kasi.
Si yung amo namin, nag-Singapore. Pwede ba sabihin yon? Nanood, nanood ng Taylor Swift. Okay lang ba to? Kuya Alvin?
Oo!
Gawa na!
Hindi!
Kasi Ninong Ry eh!
Huwag mo kami tanungin!
Ay, nilagay ko agad. Wala pa yung sibuyas.
<laughs> Oo, oh, manok agad!
Wala eh. Ngayon, eto nga pala, ito, natutunan ko to sa akin. Tutustahin muna ng konti yung ano, yung manok. Iwan lang natin dyan habang nag-iwa tayo.
Ano tawag dun sa tosta na yun, sir?
Sir? Nga pala, naglagay ng mantika. Siyempre, it's reasonable to think na may mantika sa inyo.
Ah, ah, so hindi siya kasama sa costing.
Yeah. Oh, hindi, hindi, hindi. Oh, pikit.
Patay. Ah!
Lakasan natin konti, mahina. Kung walang bawang.
Oh, hindi!
Ay, hindi ba?
Tawagin mo ako! Tawagin mo si ano, George!
Tawagin mo, tawagin mo.
George! <laughs> Pa, pa, pahinga ang bawang, George. Ay, oh. Sige, ba to? Ay, yun. Nga pala, may bawang dito sa bahay na to. Kaya, hingi na lang tayo. Tapos, lalagay na natin yung ano, yung sibuyas.
Ano? Oh, bakit wala akong ano?
Yung ibang version ko yun. Papaapoyin pa natin. Jerome, wag mo mapakita to, ha.
Oh!
Tas,
<laughs> Ngayon, eto, bumili ko na ito. Di ko talaga al- usbong.
Oh, ano yan?
Di ko talaga alam kung saan, kailan nilalagay yan.
Eh, alam mo yan.
alam mo yun, hindi mo yun.
Ay, hindi, oo. Alam ko yan.
A man suffer in silence.
Try lang natin.
Mas mahiya yan, Ninong Ry ah.
Ba't di ba tinanggal yung tangkay, gagi?
Pre! Yan ang masarap. Yung may asin. Lalagyan natin asin kasi susunog-sunog na eh. Ay, ano, ng tubig. <laughs>
<laughs>
Eto yan.
Oh.
Sa, okay na sana yan. Dadamihan lang natin konti pa. Lalagyan na natin yan ng chicken Knorr cubes. Knorr chicken cubes. Yeah. Himayin nyo lang para mabilis matunaw.
Nong, salita ka, Nong.
Tayo lang natin yan kumulo. Takpan lang natin to, tapos balikan mo ko. Yeah! Okay, okay na to. You know. Wow! <laughs> Lagyan na natin ng ano, sinigang mix. Mm. Ay! Oh yeah, okay. Feel ko okay na to. Just a little bit. Ang pati po.
Eh.
Okay na yan.
Tahimik mo, Ninong Ry.
Di ba apat lang to?
Mm.
At gagawin, papatabihin natin yan.
Paano?
May bigas tayo dito.
Oh.
Tapos, itong gagawin natin sabaw. Parang sinigang rice.
Oh.
Since kumukulo na yung ano, tubig ng nilagay natin dito, ihinaan nyo na lang yan pag sinalang nyo. So, ayun, ubos.
Wala nang sabaw.
Lagay tayo konting tubig. Tapos, lagay na natin dito yung ano, natitirang... May mali! <laughs>
Ninong Ry, di ka nagkakamali. Ano yun?
Hindi ko to nalagay.
<laughs> Mas pakulaan mo ulit dyan. Hindi, hindi ka nagkakamali.
Nagkakamali.
Lagay natin yan. Sobrang dami.
Eh.
Ito, takpan na natin to. Yan, okay na.
Mm.
Tapos konting patis na lang kasi nga, dagdagan natin ng tubig. Oh, dialysis.
Mm.
Takpan na natin. Tapos lutuin lang natin yan hanggang sa...
Maluto.
Yan. Tama, tama. Galing. Cut muna tayo yan. Ah, yun ba yun?
Hello, vlog! Welcome to my guys! Dahil wala si Kuya Ry, ako muna dito, pre. So, ayun nga, dahil wala, <laughs> wala si Kuya Ry, eh wala kaming makain. Make me sweat! <laughs> So, ang ginawa namin, nanghingi kami ng budget kay Kuya Alvin. Binigay sa amin isang daan lang. Tig isang daan kami ni Amidi. Nag-isip ako ng lulutuin ko. Ito lulutuin ko. Pansit, palabok. So, ito, labok. Ayun na to, chicharon pala na durog. Atsuete. Tapos, ano to, labok. Ito, si Kim Chiu. Nakulong pa, di pa siya pwede lumabas. Tapos, sang, giniling. Marami tayong makakakain yan. Knorr shrimp cubes. Tapos ito, siyempre naman, it's, ano ba, it's reasonable to think. <laughs> May tubig kayo sa bahay, tsaka cornstarch. Kung wala, siguro hingi ka na lang sa tito mo. Baka meron sa tito mo. <laughs> Tandaan ko, may sukli yun, otso. Bumili na lang ako ng itlog. Sakto na yan. Ito, nagpapakulo na ako, pre. Nakita ko sa vlog na pinapload ko, isa lang ata nilagay dun eh. Pero sige, dalawa na.
Eh, lahatin mo.
Marami tayo eh. Para malinis ang ating... Oh! Pre, okay lang yan, nalaga na yan. So, magigisa tayo, pre. Kuha tayo ng... Siguro, it's a reasonable to think na may bawang naman kayo sa inyo, pre.
Paano kung wala?
Ay, di tanong mo sa tito mo, baka meron yung tito mo. Tapos, lalagay na natin sunod yung giniling natin, pre.
Mantika yan, Ninong Ry?
Wala na kasi yung bawang natin na nilagay, may mantika na. Parang di ka nakikinig, Alvin.
Ah.
Ito, character lang to ha, baka mamaya ma-offend kasi nasabi ko. So, lagay natin yung giniling, pre.
<laughs> Giniling na thirty pesos.
Gigisa na natin siya. Jerome, huwag mo isama to, Jerome. Hala una! Halas dos! Halas tres! Wata! Wala! Ayaw!
<laughs>
Ayaw, pre. Ayan na! Oh, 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 oh. Di ko nga rin alam kung taga-umapoy ba o hindi. So, ito siyempre, hintayin lang natin to, ma. Gisa, saglit lang. Yan, oh. O, pahinaan natin yung apoy.
Ah.
Tapos habang yan, lagyan ng tubig yan. Lagyan natin ng labok, pre. Kalahati lang siguro, lagay natin. Ah, chicharon nga pala to. Sorry, Amidi. Sorry, Amidi, ah. Sino ba ang star? Ba't parang inukontra mo ko, pre? Ako lang star dito. O, lagay natin yung kalahati.
Ba't kalahati lang?
Siyempre nga, yung kalahati, ilalagay din natin sa pantoppings natin mamaya, pre. Makin manood ka na lang kasi, ang dami mong tanong, Lods. Tukin kita sa abdominal, ano mo eh, version na yun. <laughs> Siyempre, ang Knorr shrimp cubes, pre. Tataka ka, giniling na baboy yan, pero shrimp ang ilalagay natin. Eh, hindi ko rin alam eh, napanood ko lang din to eh.
Bakit nga?
<laughs> Alam natin yan, Ninong Ry tayo eh. At swerte para, hindi siya kumukulay, pre.
Kumulay. Wala nga ikaw kasi.
Kasi nga, ah, di ko pa ba? <laughs> Ano ba? Sino bang star dito?
<laughs>
<laughs> Okay na ba tong kulay na to sa inyo? Sa akin.
Giniling na may itlog.
<laughs> Ano, okay na ba to sa inyo?
Hindi pa!
Di Ninong Ry, bahala ka.
Matingkad yun!
Eh kayo, kakain din kayo. Tapos, hintayin natin sa kumulo. Maghiwa tayo ng sang pampakulay kasi masyadong patay yung kulay ng luto natin.
Anong pampakulay?
<laughs> Pampakulay lang yung sang. Ang lalaki.
Ninong Ry, medyo delikado yung paghihiwa mo ah.
Huwag ka na lang tumingin para di ka kabahan. Ano bang gagawin ko? Ito na pala. So, papalaputin natin, pre. Gamit ang cornstarch na may beg two.
Tubig.
Ano mo doon, paring Alvin, ah? Ayan, oo! Oh, oh, pre! Sinasabi ko sa inyo, wala kayong tiwala eh. So, okay na to. Balikan mo ako, Ian. So, guys, luto na yung ating bihon. So, kukunin na natin siya. Pe-plating na natin siya, guys. Plating agad. Wala nang kung ano-ano pa. Mm.
Yun, oh. May tubig-tubig pa.
Mm, di ba? Oh, ganda. May natitira pa. Eto, di na to titikman, pre. So, para ano yung tikman natin?
Umiikot yung uso ko.
Ang sarap. Swak na swak. So, lalagyan na natin siya. Ibabaw. Eh, wala nga tayong kalamansi, so...
Ninong Ry, special order namin.
Naku, hindi siya magiging special.
Sir, parang, parang kulang, sir.
<laughs> Eh, marami tayo, par. Ano nyo na lang, haluin nyo na lang mabuti.
Sir, parang kulang.
Haluin nyo na lang mabuti. Paano bubuksan to, pre? May natutunan ako, pre.
Ay, ay.
Ah.
Tignan mo, madali lang babalatan yan. Oo.
Oo.
Ay, grabe.
Di ba? Malalaking hiwa gagawin natin, pre.
Yung mga gusto mo eh.
Di naman tayo nagtitipid eh. One. Para sa'yo yan, Ian. Mm, two. Midi, sa'yo na yan, Midi.
Puti ba, di mo lang hinarap yung dilaw.
Mm, para sa'yo to, Kuya Alvin, dahil sa nakialam ka. Mm, ito pa. Para sa'yo, Rani. Mm, lalagyan natin ng labok yan sa ibabaw. <laughs> Di pa nagtatapos yan, par. Chicharon. Mm. Oo, di pa tapos yan. Di ba matam masyadong matamlay? Walang kulay green. Ano ilalagay mo? Ikaw, Midi, ano ilalagay mo, Midi?
Pampakulay!
Oh, pampakulay. Tama si Amidi. Lalagyan mo ng pampakulay. Oh. At eto na ang ating pansit palabok.
Yan, check na natin yung niluto natin kanin. Mm. Ah! Ah! <laughs> Yan, plating na natin to.
Uy, Ninong Ry, tahimik mo.
Uy, may, may tutong. Yan yung masarap dyan eh. Hmm, sarap ng tutong na yan. Yan. Lagay na natin dyan yung apat nating nabiling.
Grabe. Grabe, parang <laughs> may damo yung sinampal. Good shit ba yan?
Oo, para pagkagat nyo, may hilahin kayo. Hmm. Ayan, konti lang. Yes. Oh. At ayan na. At eto na.
At eto na. Ay, tama.
At eto na ang ating sinampalukan at sinampalukang rice. Ano pang uh, gagawin natin dyan?
Oh, magtanggal ng sapatos?
Ha? Hindi ah. <laughs> Hindi! Hindi! Titikman na natin yan. O, Jerome, tikman mo muna. Ay! <laughs> Sabi sa inyo, kakanta na lang ako eh. Oh, game. At eto na, ang ating sinampalukan with rice.
Oh.
Apa gagawin natin?
Magtanggal ng sapatos?
Hindi! Tara, tikman na natin yan. Pero bago yan, slow mo ka muna, Jerome.
Jerome, slow mo ka muna.
Yeah!
Ang sarap, oh. Ang sarap nga.
Tikman mo.
Tawagin mo, magtawag ka kasi.
Mm. Tara, tara dito kay Alvin. Hindi, hindi ba siya mainit?
Mm, di ba? Ano? Wala kang bilib sa tukayo ko eh. Magkaiba lang kami ng kulay ng buhok.
Pwede, pwede, pwede.
Oh, may papatikim ka pa ba? Iyam! Halika Iyam.
Yan, o, baka gusto mo yung tikman.
Tikman mo itong luto ni...
Maniwala eh.
Kaya pasta ni Ian
Ha!
Yan.
dyan.
Tapos idapit mo yung mukha mo. Idikit mo yung mukha mo. Oh!
Ayun. Ano, di ba? Sarap no? Halika dito kapatid.
Hindi ka dito.
Baby boy, ikaw na pre. Tikman mo.
Mm.
Husgahan mo.
Hindi, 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 hindi mainit.
Oh, di ba? Ang sarap. Oh.
Sarap.
Oh. Oh, ito na. Hati mo yung itlog. Nagtitipid tayo sa itlog. Mm, the perfect bite.
Paano yung kulay eh? Maputla ah, maputla.
Oh.
Malambot.
Huwag mong husgahan ang nakikita mo.
Ay, gago yan.
Tikman mo muna.
Na nalaglag na.
Oh, yan. Okay na yan.
Ah.
Mm, the perfect bite. Mm.
Mm.
Mm, diba?
Mm. Ay, grabe.
Diba?
Ang sarap.
Sabi ko sa'yo, masarap eh.
Uh, uh.
<laughs> Diba?
Kulang lang sa halo.
Mm. Kasi nga, andyan pa yung mga flavors niya, pre. Oh. Tikman mo ang kamao. Oh, ano? No?
Iisa pa yan kasi masarap.
Ano masasabi mo, Alvin? Ano masasabi mo?
Pwede kang mag-vlog.
Hmm, di ba? Sabi sa'yo eh.
Pa, umisa pa, nasarapan. Ay, oh, nasarapan.
Mm.
O, si Ian, di naniwala eh.
Mm. Ayan! Mm. Di ba? Sabi sa'yo eh. Baby boy, baby boy. Halika rito, baby boy. Mm. Di ba? Nakain ko yung buhok. So, ano masasabi nyo? Diba?
Asado, di ba?
Pasado, di ba?
Oo.
Dito na magtatapos ang ating vlog.
Hindi, ano bang, anong ano?
Ah! So, marami tayong natutunan.
Yan.
Oh.
Sa panahon na nagipit ka, wala kang pera, tas nang, mm, babarakin mo lang yung tindera.
Baratin mo yung tindera, no?
So, kailangan mo lang talaga ng sense of humor sa pamimili. Tama. Mm, so, message namin, ano masabi mo? Eh, ikaw muna. Ano masabi mo kay Ren?
Ah, Ninong, basta enjoy lang dyan.
Mm.
Ay, hindi. Ingat.
Mm.
Mas importante ang safety. Yan.
Masasabi ko lang kay Ninong Ry, ingat sila dyan, enjoy, and God bless. At pagbalik namin sana may snow kaming kasama, may snow kaming may bibigay.
Singapore yun po.
Wala bang snow doon? Sa mga, sa mga inaanak natin dyan.
Na hindi pa naka-subscribe, i-click nyo na yan.
Tama.
Tsaka sa mga inaanak natin dyan na nanonood at hindi pa nila alam na nag naka-subscribe sila sa Ninong Ry, mag-subscribe na kayo.
Tama. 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 Tama.
Hit nyo na yung bell, yung like at not <laughs> notification bell.
Notification bell, like, and subscribe. <laughs> Oo, tama.
Ah, direct, direct, ano pang nasusunod?
Ano pa ba susunod namin?
Ah, try, ah.
I-try nyo to. one hundred pesos challenge.
Yes.
So, kung bigla ka nagutom, wala kang budget, pwedeng pwede.
Ah. Yun pala, yun pala masasarap kapag may mga sabaw kayo, tapos kulang, kulang na, damihan nyo lang.
Ito pa. Mm. Dagdagan nyo lang. Oh, I love you all, mga inanak.
<laughs> I love you all, mga inaanak.
<clears throat>
<laughs>